Hello guys! Magsasabaw po tayo ng gulugod ng manok. Ganito pong ginagawa ko, yan o. Ang kaldero, nilagyan ko po siya muna ng sibuyas at saka luya. Pero wala siyang mantika, ha? Walang mantika. Ayun. Parang igigisa ko lang muna siya dyan. Ginisang walang mantika. Ayan o. Ayan o, nagba-brown na siya. Ayan o. Nagba-brown na ang gulugod. Ayan. So, ipa-brown pa natin lahat. Saka mo lalagyan siya ng tubig. Yan. So, lalagyan natin yan ng hot pepper, spring onion, dahil wala naman tayo ngayong tanglad. Spring onion. Yan. Tapos, ginger po ang ating ilalagay instead of repolyo. Ayan. Guys, ready na rin ang aking kanin. Ayan. Yan po ang tanghalian nating ulam. Ayan siya. Ayan. Sinabawang gulugod. Pero, pa-fry muna natin ng walang mantika. Yan siya, guys. Ayan. So, yan po ang ating ulam ngayong tanghali. Sinabawang gulugod na iginisa muna ng sibuyas at luya.